Good, good morning, good afternoon mga idol. Tayo lang na galing ako sa biyahe oh. Eh, para hindi tayo trangkasuhin, basang-basa ko pagdating ko eh. Ang one bottle ako eh. Oh. Oh. Lang ako, mag-isa lang ako dito eh. Oh. Mga idol. Yan lang, ah. Yan ko lang ang kamera dyan. Ah. Tayo tayo mga idol oh. Ah. Ayan. Kape. Ayan oh. Tinik na oh. Ay, shout, shout out pala sa mga ano, taga Las Navas, Katubig, Pugay. Kay Buaya, Marjun. Mga taga Bugay. Parang ano ito eh, parang tikling. Yung prito ko. Sa mga nanonood ng video ko, wala pa akong content. Video-video lang yan mga idol. Pasensya na kayo mga idol. Content natin, mag ano tayo, limas. Yun ang ano, pag makauwi ako sa mga ilog siguro maganda. Kaya video-video lang tayo mga idol. Ah, papatulog lang ako mga idol. Oh. Para, uy. Nalaglag mga idol, nalaglag. Nalaglag cellphone, pasensya na. Para tulog kagad eh, biyahe ko bukas. Dahil pang utang mga idol. Hindi pa nabayaran. Sa anak ko, shout out pala sa anak ko ah. Nag-iisang anak ko na lang.
Nanghingi sa akin ng Gcash, wala ako pang Gcash, walang laman Gcash ko. Nasunog mga idol, oh. Tayong kanin mga idol. Kain tayo. Mga idol. Ah. Lubat kasi ako eh. Sira ang cellphone ko. Lubat ako eh. Umuwi ako. Dapat nag biyahe pa ako eh. twenty-five rides para may incentive ako na four hundred. Wala. eighteen rides lang ang na ano ko. Dapat uwi ako yan. Mamaya pa dapat uwi ko. Ay na ano, nalubat yung cellphone ko mga idol. Luma. Hmm. Luma na kasi, puro naman mga ano yan, mga second hand, mga mga tira-tira ba? Tira ng anak ko, ha? Tira ng pamangkin ko. Kaya wala na. Hindi na ako makabili ng brand new. Pwede siguro hulugan. Kain tayo mga idol.
Parang tikling. Kung maubos ito, tulog na. Shout out pala sa kay Bata Cesar na anak sa nasa Saudi. Shout out sa'yo dyan. Ah. Tama na siguro, mahaba na. Tama na mga idol, mahaba na. Yan. Hindi na kasi nag-edit ako mga idol kasi di ako marunong mag-edit. Kaya nahaba yung video ko, kaya patayin ko muna mga idol. Salamat sa mga nag-subscribe sa lahat. Kahit video-video lang muna, wala akong content pa. Baka sa probinsya pwede na ako mag ano, ma gusto ko ano yung maniningwit, uh, maglilimas, ganun. Para maganda yun, magtatanim, ganun. Sige idol, maraming salamat mga idol.